Sawadee krap! Mabuhay! Magandang umaga sa lahat. Thailand and Philippines, maraming maraming salamat sa lahat ng inyong suporta. Ngayon guys, pumunta tayo sa bangke. Ayan, duyan-duyan ng bata. Dito sa Thailand guys, napaka aliwalas ng araw na umabot siya ng thirty-nine to forty degrees. Sobrang init, mas mainit pa sa ulo mo. Kaya umuwi na ako ng Ratchaburi. Ratchaburi, siya yung kapital ng mga jar, no? So guys, pag ikaw ay nagplano talaga and seryoso ka naman na pumunta ng Thailand, ano pang hinihintay mo? Bago dapat mag-May, dito ka na. Kasi yun yung hiring, yun ang inaulit-ulit ko sa vlog ko na dapat ganun. Hindi ka pupunta dapat ng mga June, July, August, ano yan? Simula na yun ng klase. Kaya dapat bago magsimula ang klase, dito ka na ka para ma-hire ka ng school. Daming mga school nag-hire ngayon kasi yung iba nagre-resign, nag for good sa Pilipinas, nag-transfer ng ibang school. So maraming mga bakante. So dapat kailangan lang graduate ka ng college eh, any four-year course ka apply naman. Mas advantage kung ikaw ay education graduate at let passer ka pa. Pero hindi naman, huwag kang mag-alala, pwede naman magturo dito. Katapos noon, pagod na pagod ako. Dumaan ako dyan sa tinatawag nilang Milo. Milo dito yung sa Ratchaburi. Mga masasarap na mga ano nila, mura-mura lang. Pagkatapos, pag ikaw ay teacher, ayan ay parang estudyante ka pa rin. Tingnan mo naman sila, napipipilo sila kasi magdi-demo na sila from Davao City. Hmm? Mga Bisaya na sila, mga Ilonggo man. Nag-prepare prepare sila sa ilang mga materials para sa ilang uh, demo. Ma-demo sila mo. Ibig lang sabihin, baka matanggap, sana matanggap sila. Yung mga Pilipino yan, tingnan mo nga naman. O, ganyan yung pagsabi nila, pag mag-teacher ka daw, parang bumalik ka sa pagka-estudyante kasi marami kang gagawin. Okay lang. At least naka-inspire ka sa maraming tao. Okay? Mga estudyante. Bye!